Nagsisimula ang pelikula sa Morrow. Sumakay siya sa kanyang motor patungo sa isang kuta sa silangang Europa, nakakita ng isang monghe, at tinanong siya kung ligtas ang bata doon. Naniniwala si Morrow na kailangan niyang kunin ang bata dahil ang mga taong naghahanap sa bata ay lubhang mapanganib. Habang nagsasalita sila, inatake sila ng isang armadong grupo ng mga tao, na nagsimulang barilin ang lahat sa kanilang dinadaanan. Pinagbabaril sila ni Morrow, at ito ay kapag nakita ang bata. Ang kanyang pangalan ay Danny, at siya ay anak ng Diablo. Makikita rin doon si Nadia, ang ina ng bata. Sa gitna ng pag-atake, parehong nagtangkang tumakas ang mag-ina. Patuloy silang tinutugis ng mga tulisan, sa utos ng isang lalaking nagngangalang Kerrigan. Si Morrow ay itinaboy mula sa isang bangin, binaril ang mga gulong ng mga mersenaryo at pinabagal ang kanilang pagtugis kina Danny at Nadia. Nakaligtas siya sa isang puno na nagpahinto sa kanyang pagkahulog. Matapos mailigtas ang anak at ina, pumasok si Johnny Blaze. Si Johnny ay hindi naging Ghost Rider sa nakalipas na 8 taon. Matapos palayain ang mag-ina, pumunta si Morrow sa bahay ni Johnny. Sinabi niya sa kanya ang lahat, ngunit hindi naniniwala si Johnny sa kanya, at inaatake pa rin niya siya. Siya ay nagtatanong tungkol sa kanyang pagkakakilanlan at ang layunin ng kanyang pagbisita. Ipinaalam sa kanya ni Morrow na alam niya kung sino si Johnny at kailangan niya ang kanyang tulong. Nang tanungin ni Johnny kung bakit niya siya tutulungan, ipinaliwanag ni Morrow na batid niyang taglay niya ang kaluluwa ng isang Ghost Rider sa kanyang katawan at gusto niyang alisin ito sa kanyang sarili. Gumawa siya ng proposal. Nag-aalok siya na tulungan siyang alisin ang Ghost Rider sa loob ng kanyang katawan kung handa siyang tumulong. Sinasabi ni Morrow na kailangan lang niyang gawin ang isang pangunahing gawain. May isang bata na nasa panganib ang buhay. Ang bata ay tumatakbo, at ang mga nakamamatay na tao ay nagbabantay sa kanya. Tiniyak niya kay Johnny na kung mailigtas niya ang buhay ng bata, matutulungan niya itong mabawi ang sarili niyang kaluluwa, ang tunay na pag-aari ni Johnny Blaze, tinatanggap ni Johnny. Sa paglipat sa Nadia at Danny, na bumaling sa pagnanakaw upang mabuhay. Ang Kerrigan at ang kanyang mga tauhan, gayunpaman, sinusundan sila muli sa gabi. Balak nilang hulihin silang dalawa at ihatid sila sa Diablo. Si Johnny Blaze, sa kabilang banda, ay nag-transform sa kanyang Ghost Rider form at handa nang simulan ang kanyang misyon. Nakakaamoy ng masama ang Ghost Rider. Dumating si Johnny sa lokasyon kung saan nakatakdang barilin ni Kerrigan si Nadia at ang kanyang anak.
Lumitaw ang Ghost Rider at agad na sinalakay ang mga tulisan sa kanilang paligid. Sinubukan ni Kerrigan na lumaban, binaril siya gamit ang kanyang mga baril, ngunit hindi siya nagtagumpay. Napansin niya na ang halimaw na nasa harapan niya ay walang kapantay, at lumabas siya roon. Samantala, ang isang patak ng dugo ni Danny ay bumagsak sa lupa, at ang Ghost Rider ay nagsimulang mawala ang kanyang mga kakayahan. Bumalik si Kerrigan at muling inatake si Johnny sa sandaling napagtanto niya ito. Sa ospital, nagising si Johnny, at isang nurse ang nagtanong tungkol sa kanyang kalagayan at sa kanyang mga pasa. Sinusubukan niyang iwasan ang mga tanong nito, at nang umalis ang nurse, nakatakas siya. Napansin niyang naghahanap ng matutuluyan si Nadia at sinundan niya ito. Paglipat sa Kerrigan, na ngayon ay may Danny. Pinuntahan niya si Rourke, ang pangunahing antagonist, pati na rin ang amo ng thug. Ipinaalam sa kanya ni Kerrigan na mayroon siyang anak, ngunit kailangang bayaran sila ni Rourke ng dalawang beses sa halagang napagkasunduan kanina, dahil wala siyang ideya na makakalaban niya ang isang Ghost Rider. Sinabi niya kay Rourke na kung gusto niya ang bata, dapat niyang matugunan ang mga hinihingi. Tinatanong din niya kung ano ang balak niyang gawin sa bata. Inutusan siya ng lalaki na isama ang bata sa tawag. Kapag kinakausap ng bata si Rourke, isang salita lang ang sinabi niya bago bumagsak sa isang malakas na sigaw. Nagulat si Kerrigan dito. Tinanong niya kung ano ang ginawa niya, at sinabi sa kanya ni Rourke na nilagyan niya ng lock ang katawan ng batang ito, at idinagdag na hindi na siya mahahanap ng Ghost Rider at malamang na mahahanap ng Ghost Rider si Kerrigan, kaya't makikita niya. Kailangang maging magbantay sa lahat ng oras at i-maximize ang kanyang seguridad. Tiniyak sa kanya ni Rourke na siya ay naruroon sa lalong madaling panahon upang makuha ang bata. Si Johnny, sa ibang lugar, ay lumapit kay Nadia at nagtanong kung bakit niya ito tinatakasan. Sinabi niya sa kanya na nakita niya siya kagabi at tinanong kung nasaan ang bata. Ipinagpatuloy niyang sabihin sa lalaki ang buong kwento at ipinaliwanag na matagal na silang sinusundan ni Kerrigan. Sa totoo lang, ex-boyfriend niya ito, at dati silang magkasama. Napakayaman niya, may mga baril, sasakyan, at malaking halaga ng pera. Sinabi niya na kailangan niya ang lahat ng mga bagay na ito at pumayag na manirahan kasama siya. Tinanong siya ni Johnny kung totoong anak niya si Danny, at sumagot siya na sa kanya ang bata, ngunit hindi si Kerrigan ang ama. Si Rourke ang ama ng bata. Pumunta si Kerrigan sa kanyang mga kaibigan, na mahigpit na binabantayan at nilagyan ng mabibigat na armas. Samantala, tinunto ni Nadia at Johnny ang isang lalaking maraming alam tungkol kay Kerrigan. Nang makipag-usap sila sa kanya, inihayag niya na dinala ni Kerrigan ang bata sa isang gusali na ginagawa pa rin. Habang pinahihirapan niya ang lalaki para sa impormasyon, nag-transform siya bilang Ghost Rider, ngunit kinokontrol niya ang kanyang katawan dahil kung ganap siyang mag-transform bilang Ghost Rider, mabubunyag siya sa lahat at maaaring mapanganib kay Nadia.
Matapos makuha ang kinakailangang impormasyon mula sa lalaki, tumuloy siya sa lugar kung saan nagtatago ngayon si Kerrigan. Nalaman din ng kriminal na papunta na ang Ghost Rider at naghahanda siyang lumaban, na nagtitipon ng hukbo ng kanyang mga tropa at isang rocket launcher sa pag-asang talunin si Johnny. Nang lumitaw ang Rider, isang labanan ang naganap, at pinalaya ni Nadia si Danny. Ipinadala ng Rider ang mga mersenaryo at tinalo si Kerrigan. Habang tumatakas sina Nadia at Danny, hinabol sila ng Rider at sinubukang patayin si Nadia. Kinaumagahan, kumakain silang tatlo ng almusal sa isang restaurant nang subukan ni Johnny na makipag-usap sa bata, ngunit mukhang hindi interesado ang bata sa pakikipag-usap. Lumapit si Rourke kay Kerrigan, na namatay sa kanyang presensya. Ngunit muling binuhay siya ni Rourke bilang Blackout, isang halimaw na kayang gawing madilim ang kapaligiran ng isang tao at mabulok ang anumang mahawakan niya. Si Rourke ay nasugatan dahil sa kanyang mahinang estado sa Earth, kaya ipinadala niya ang Blackout upang makuha si Danny. Ang katawan ni Rourke ay humihina sa araw-araw, at upang maibalik ang lakas nito, kailangan niya ng katawan na ipinanganak na may sariling katawan. Anak niya si Danny, produkto ng kanyang mga ninuno. Kaya't nais niyang magsagawa ng isang seremonya sa bata upang maibalik ang kanyang katawan sa kanya, ibalik ang kanyang kabataan at lakas. Si Johnny, Danny at Nadia ay pumunta sa lumang kuta. Silangang Europa ito, at medyo luma na ang kuta. Ang mga residente ng fort ay nabubuhay ng eksakto tulad ng kanilang mga ninuno, na walang koneksyon sa mga pag-unlad ng mundo, kahit na kuryente, at ginagamit ang araw at buwan para sa pag-iilaw. Nadatnan nila si Morrow at ang kanyang matandang monghe. Ito pala ang mga taong kinasuhan si Morrow ng pagliligtas at pagdadala ng bata sa fort. Bago ang exorcism, ang mga monghe na naruroon, kasama si Methodius, ay siniguro ang kaligtasan ni Danny. Ipinaliwanag ni Morrow kay Johnny na ang mangangabayo ay dating Angel of Justice Zarathos ngunit naloko upang bumaba sa impyerno at naging baliw bilang isang resulta. Sa pag-iingat sa kanyang katarungan, si Zarathos ay naging espiritu ng paghihiganti, isang nilalang na nalulugod sa pagpaparusa sa masasama, anuman ang kanilang mga maling gawain, ngunit iniisip ni Johnny kung nananatili pa rin ang mapagmahal na espiritu ni Zarathos. Nang matagumpay na napatalsik si Johnny, inilantad ni Methodius ang kanyang pagkakanulo at nagplanong patayin si Danny upang pigilan ang dyablo sa pagkuha sa kanyang katawan at magkaroon ng mas malaking kapangyarihan. Dahil handa nang bitayin si Danny, nakakulong sina Johnny, Morrow at Nadia. Gayunpaman, lumitaw ang blackout at pinatay si Methodius, na nagudyok sa mga monghe na ibalik si Danny kay Rourke. Nalungkot si Nadia dito, ngunit nagpasya si Johnny na iligtas si Danny, sa kabila ng pagbawi ng kanyang kapangyarihan. Ipinaalam niya sa kanya na alam niya kung saan nila dinala ang bata.
Sinabi ni Morrow na kailangan nilang labanan ang maraming tao ngayon, kaya't inaarmasan nila ang kanilang sarili ng pinakamaraming nakamamatay na armas. Sa gabi, sinisimulan ni Rourke ang ritual upang muling mabuhay ang kanyang mga kapangyarihan at gawing kasing lakas ang kanyang katawan gaya ng dati. Dumating sina Morrow, Nadia, at Johnny habang umuusad ang kwento. Pagpasok nila, nakadiskubre sila ng maraming bote ng antigong alak. Ang isa sa mga bote ay nagmula noong higit sa 2,000 years. Ininom ito ni Morrow, at tinanong siya ni Johnny kung talagang isang matalinong ideya na maglasing bago ang isang mahalagang digmaan. Sinabi sa kanya ni Morrow na ito ay mahusay, at ito ay nagpapatuloy. Nanalangin siya sa Diyos para sa kapatawaran para sa mga kasalanan na gagawin niya, ngunit wala siyang ibang pagpipilian. Magsisimula na ang labanan. Hinarap ni Rourke si Johnny, ngunit napakalakas ni Johnny para sa kanya. Maaaring pamilyar si Rourke sa mahika mula sa ilang mga seremonya, ngunit ang kanyang katawan ay masyadong mahina upang labanan. Natumba siya nang matamaan siya ng suntok ni Johnny. Sinubukan ni Johnny na iligtas si Danny, sumisigaw sa kanya na umalis doon, ngunit ang bata ay hindi nakinig dahil ang mga ritual ay nagsimulang makaapekto sa kanya at siya ay tila walang kaalam-alam sa kung ano ang nangyayari sa kanyang paligid. Nang tuluyang bumangon ang bata, inatake niya si Johnny. Naalala niya ang isang pagkakataon kung kailan siya pinrotektahan ng Ghost Rider habang siya ay inaatake. Kapag napagtanto niyang si Johnny ay hindi na isang Ghost Rider, ipinagkaloob niya sa kanya ang lahat ng kakayahan ng Ghost Rider. At si Johnny ay naging Ghost Rider muli. Lumilitaw si Kerrigan habang tinatangka nilang tumakas kasama si Danny, at nagkaroon ng away. Tinalo ni Kerrigan si Morrow sa laban. Sinusubukan din niyang pigilan ang Ghost Rider, at pansamantala, sinamantala ni Rourke ang pagkakataon. Hinawakan niya si Danny, tumakas, at nagmaneho, ngunit hinabol siya ng Ghost Rider sa kanyang ghost bike. Si Kerrigan ay sumusunod sa Ghost Rider at ginagawa ang lahat para pigilan siya. Gayunpaman, hindi ito gumana dahil ang Ghost Rider ay napapagod sa kanya. Buong lakas niya itong sinunggaban at tinapos siya. Nasa kamay na niya ngayon ang nagniningas na kadena, sinusubukang ihinto ang van, habang tinatangka ni Rourke na buhatin si Danny. Habang nagmamaneho si Rourke, bumibilis siya ng mabilis hanggat kaya niya sa pagtatangkang maabutan ang Ghost Rider, ngunit nabangga ang kanyang sasakyan sa isang malaking bato, at tumaob sila sa kalsada. Lumapit sa kanila ang Ghost Rider at agad na kinaladkad ang Diablo palabas ng sasakyan. Ayon sa Rider, si Rourke ay gumawa ng sapat na kasamaan sa Earth. Ang Diablo ay nabibilang lamang sa impyerno, at dapat siyang ipadala kaagad doon. Ipinahayag ng Diablo na si Johnny ang pinakamasamang pakikitungo na nagawa niya. Pagkatapos ay itinapon ng Rider si Rourke pabalik sa impyerno, na nagwasak sa kanya sa nakakapasong kailaliman ng lupa.
Naabutan ni Nadia ang Rider, na nag-aalis ng walang buhay na katawan ni Danny mula sa pagkawasak. Nadurog ang puso niya nang makita itong papalapit na bitbit ang katawan ng bata. Sinabi niya na sinubukan nila ang lahat ng kanilang makakaya upang iligtas ang bata, ngunit tila hindi ito nangyari. Ang Rider ay nagagalit din dito, at sa puntong ito ay naalala niya ang sinabi sa kanya ni Morrow noong sinusubukan niyang alisin ang kanyang sarili sa kanyang mga kapangyarihan at bumalik sa normal. Ipinaalam niya sa kanya na ang totoong Ghost Rider ay ipinadala upang bigyan ng hustisya ang mga tao sa Earth. Hindi siya itinalaga upang labanan ang masasamang kapangyarihan, ngunit sa paglipas ng panahon, siya ay umunlad, at nagsimula siyang makipaglaban lamang sa mga nagpapalaganap ng kasamaan, na walang pakialam kung nanaig ang hustisya o hindi, sa mahabang panahon. Mas inaalala niya ang pagpaparusa sa mga masasamang tao kaysa sa pagtulong sa mga inosente. Bago namin tapusin ang pagsusuri ng pelikula, at kung bago ka pa lang sa aming channel, maaari bang hingin namin ang isang munting pabor? I-click ang subscription button at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aming mga susunod na video. Huwag kalimutang mag-iwan ng like para matulungan ang aming munting channel. Maraming salamat! Sa pagpapatuloy, sa pagbabalik sa nakaraan, inaangkin ni Johnny na naramdaman niyang muling nagising ang anghel ng katarungan sa loob niya minsan, at ginamit niya ang asul na apoy ng anghel para ibalik si Danny. Nang tuluyang magising ang bata, parehong nakahinga ng maluwag sina Johnny at Nadia. Natapos na ni Johnny ang kanyang gawain. Ang dilaw na apoy ng Ghost Rider ay nagiging banal na asul na apoy ngayon habang si Johnny ay umaalis, na nagpapahayag na siya ang Ghost Rider at nagtataglay ng parehong kapangyarihang magdala ng hustisya at kakayahang labanan ang kasamaan.